Good morning, guys! So for today's video, ang gagawin natin ay mag-repack tayo ng Vetracin Classic. Ang Vetracin Classic po ay magandang panggamot laban sa sipon, ubo, at stress ng ating mga alaga. Ito po ay packed with chlortetracycline for panlaban sa respiratory infection ng ating mga alaga. Meron din po siyang vitamin A and B twelve para lessen ang kanyang stress at mas madali po siyang magamot at mawala ang kanilang mga nararamdamang sakit. Pwede po ito sa ating mga alagang manok at baboy. So guys, i-repack na to ni siya. Kaning sachet is siguro makaabot ko repack aning mga one hundred thirty pieces. Baligyan na to siya for piece is ten pesos. Ang packaging nga akong gi-repack guys is one kilo ni siya. Available ni siya sa R G L Main one kilo packaging guys. Tapos ni siya available nga sachet. five grams guys is thirteen pesos. Kani siya guys, gi-repack nako initiative as kay tungod daghang customer nga mangita og vitamins nga makalesen sila. Kani siya nga packaging guys, five grams ni siya guys. Ako ni siyang gitimbang, more or less five to ten grams siya kada isa ka packaging. Initiative ni siya guys para mas dali mahalin ang atong mga kinilo kay gamay rag mangita ani kinilo. So mas daghang mangita og mga repack para makaless sila. Pero goods quality ni siya guys, kay bisag hanginan ni siya dili ni siya maunsa. Kay as you can see, ako na siyang gisil. Tanan nga mga gipang-repack amo na siyang gisil para make sure nga ang mahatag namo sa customer limpyo og safe siya, dili siya hupas. Kay upon opening, pag human na to og repack, ato dayon na siyang i-seal para sure jud na dili madaot ang atong product. Mas mudugay siya, mulungkad og mas okay siya. So kana guys, nahuman ako og repack, ako na siyang timbangon. So nakita ninyo guys, five grams ang packaging ana niya. Same lang na siya atong Vetracin Classic na packaging nga five grams. Pero less siya price kay kuan lang siya, thirteen pesos man to, so ten pesos lang siya. Safe po ni siya guys, kay pakita na ko sa inyo ang iyang date. Dili ni siya expired, twenty twenty-five pa siya ma-expired. So bisag aha mo moadto nga R G L Agrivet, sure nga ang inyong product is safe o dili expired. ten pesos lang ni guys. Tan-aw lang mo dinhi sa store R G L Agrivet.